Ayan. Yung isa pa na pag-usapan natin, yung creation ng Migrant Workers Commission. Ano rin po ito at ano magiging pakinabang ng ating mga overseas Filipino workers, Congressman Ron?
Yes, Raymond, natutuwa ko pong sabihin po sa inyo na pag-uusapan po ito sa Lunes doon sa Joint Committee hearing ng Committee on Overseas Workers Affairs at ng Committee on Government Reorganization. Ang main purpose po nitong panukalang batas po nito ay magkaroon po ng parallel or mirror organization or office yung NLRC. Tandaan po natin sa ngayon, lahat na po ng mga issues or concerns related po sa employers po natin, so employer-employee relationship, fina-file po yan sa tatawag po natin na NLRC, National Labor Relations Commission. Subalit, nung binuo po yung DMW, ang objective po sana natin yan ay magkaroon po ng organization din or opisina na mag-handle po ng mga complaints ng mga OFWs laban po sa kanilang employers. Kaya lang, hindi naipasa po yon, naiwan po yon. So lahat po ng mga concerns sa kasalukuyan ng mga OFWs po natin ay fina-file pa rin po sa NLRC. Yung panukala po natin, mag-create po ng MWRC, Migrant Worker Relations Commission. Ito po yung magiging parallel office or mirror office na magtatasa po o mag-handle po ng mga concerns ng mga OFWs po natin. Sapagkat ang objective po natin ay maging seamless po yung policy ng ating gobyerno when it comes to overseas work. So ngayon po kasi, dahil may DMW, yung DMW should cater sa lahat ng mga overseas. So ang objective po natin dito, sa ngayon po kasi naiwan po yung concerns po ng mga OFWs laban sa kanilang employers sa NLRC. Yung NLRC, it should cater to domestic. Kasi yung DOLE po natin, Department of Labor and Employment ngayon, ang kinikater po niyan, domestic employment. So, ang regulatory arm po niya, quasi-judicial arm po niya is in the NLRC. Si NLRC ngayon, ang kinikater po niya pareho, domestic and overseas. Kasi sabi po natin ngayon, dahil may DMW na po tayo, dapat seamless po yung policy. Lahat ng concerns related sa overseas, dapat may opisina na mag-handle din po ng kanilang mga concerns.
Sa dinami-dami ng mga OFW, sa dinami-dami ng mga complaints din nila, lalo na sa bandang Middle East and other destinations, eh talagang dapat merong isang opisina rin na mangangasiwa at tutugon dito para hindi nila maisip na sila ay parang nababalewala o hindi inaasikaso yung kanilang mga reklamo sa kanilang mga employers, Congressman Ron.
Yes, Raymond. Sa ngayon naman, inaasikaso po yan ng NLRC. Kaya lang, ang sinasabi po natin, mas maganda kung seamless yung policy natin. Kasi NLRC is the quasi-judicial arm of DOLE. Kasi sabi po natin, yung DOLE, yung mother agency po niya, mother department, domestic, catering to domestic. Kaya lang, nagkakaroon ng pagbaba po niya ngayon, dalawa yung hinahandle po niya, domestic at saka overseas. Kasi sabi po natin, ihiwalay po natin yung lahat ng concerns ng mga overseas dito, ilipat natin sa DMW. Para, of course, yung polisiya, yung pananaw, ang hindi natin nila kakailanganin po yung perspective ng mga uupo rin po doon, yung perspektibo ng overseas. Kasi mahirap po nagkakaroon po ng tawag dito, concern dahil pag tinasa po nila yung nagkaroon po ng pag-arbitrate o mediate, maring gamitin po nila yung pananaw po ng domestic. Pero tatandaan po natin, iba po yung batas related po sa overseas. Sapagkat yung batas po na ginagamit po dito, hindi lang po yung batas sa Pilipinas. Yung batas kung nasaan po sila. Mahalaga pong i-consider po yon. Kaya nagkakaroon po tayo ng mga issues madalas dahil ang tingin po natin, domestic employment din po yon. Eh, hindi po. Kasi may batas po na iba doon sa pinagtatrabahuan po nila.